Mimigay tayo ngayon dito sa mga nasalanta nung uh, bagyong Carina. So late na ang pamigay natin pero importante ay may maibigay tayo. So itong nabigyan natin ay yung mga construction worker na sila man ay nagiging uh, biktima nung bagyong Carina, nung typhoon. So bigyan natin sila ng bigas at uh, uh, Lucky Me, sardinas, makakasurvive din to sa araw nila. So malaking bagay ito, sponsor po to nung uh, Korean Church, Dyson Jenry Hoy, through uh, Choi Family. So thank you very much sa uh, malasakit nyo, uh, Choi Family. Uh, binabati namin kayo dyan, uh, hindi nyo kami nakakalimutan. At sa church nyo na Dyson Jenry Hoy uh, Church ng Korea. So maraming salamat, taos pusong nagpapasalamat yung mga taong nabigyan ng inyong tulong at napairating, na iparating natin itong tulong sa kanila. Sana huwag kayong magsawang uh, tumulong sa amin dito sa Pinas. Uh, pagpalain panawa kayo. Nung pabalik na nga tayo ay nakita natin ulit to si ate, ano. So nakaraan ko pa siya hinahanap, eh, natsyempohan natin. Isa siya sa bibigyan natin ng tulong. At uh, bumabiyahe siya ng e-bike, e-trike ba ang tawag dyan, para mabuhay ang kanyang pamilya. So isa siya sa nasalanta na hanggang dibdib, alam naman natin yan. Maliit na bagay pero uh, makakatulong sa kanila. Mairaraos niya ang kanilang uh, isang araw na isang araw na pangangailangan. So nandito na tayo, kausapin natin si ate ano, kung ano nangyari at para maibigay na natin ang ating tulong sa kanila. Tene, ano kayo nung nakaraan? Lipat kayo nung bagyo.
Nandun, nandun po sa school.
Ah, ang taas ng baha dito nung nakaraan eh.
Hanggang dito po sa bahay <laughs> namin eh. Walang natirang.
Doon nga sa akin din hanggang dibdib eh. Karang pa kita hinahanap, ibigay ko sana sa'yo to.
Ah, ah, thank you po.
Bigas tsaka dilata.
Ah, thank you po. Sir, thank you.
Makasurvive man lang. Ah, okay.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Sige, ito si kuya. Oh. Ayan. Nagbabiyahe ka? Sino? Anak, anak ka ni ano? Anak mo ta?
Hindi po.
Ano? Pinsan?
Ano po, alaga. Ano, parang ano ko po dito sa bata dito.
Hmm.
Yung papa po niya nagtatrike.
Oh, bigay mo sa, sa papa mo ha. Nabaha din kayo nung nakaraan. Hmm, bigay namin sa inyo para sa ano. Sige. Sige, te.
Sir, thank you.
Okay.